Ah!
Oy! Ngayong araw naman mga kabilas, samahan nyo na naman kami dahil malakas ang dagat. Ay syempre sa bundok naman kami ni Kabilas. At syempre mga kabilas, pag nasa bundok, ano syempre ang kukunin natin? Iba-ibang klaseng prutas, ano Bilas?
Oo.
May bayabas, may pinya, may rambutan, ano pa isa?
Eh, saka durian.
May durian, ano? Syempre hindi hindi mawawala ang buko, ano?
Ay, may buko rin. Oo.
O yan mga kabilas, ah, bayabas muna ang aming kinuha dyan ni Kabilas.
May hinog.
Siyempre titikman agad yan pagkakuha, pagkakuha pa lang.
Ay, guyam.
Ah, bawa, hindi na pinarating sa bahay kubo.
Oh, hindi mo. Ang sarap. Tamis. Mm.
Sarap. <laughs> Ha?
Oh. Ito lahat, oh. Oh, gusto nyo, inyo na.
At pagkatapos namin manguha ng bayabas mga kabilas, ay nanguha rin naman kami ng rambutan. Siyempre dadaan tayo dito sa pinakamatarik na daan mga kabilas bago tayo makarating doon. At sa nga pala mga kabilas, nandito lang yan sa baba ng ating treehouse. Yan lang tayo mangunguha ng mga rambutan. At siyempre mga kabilas, para hindi kayo manawa sa boses ko, si Bilas ko naman ang aking pag-voice overing dyan.
Dahil nga mga kabilas ay napakaraming guyam dyan, kaya kinawit na lang nam namin ang aking bilas. Tapos nga pala namin mga kabilas niyan manguha ng aking bilas ay agad na kami pumunta doon sa Medyo Riana naman.
At dahil nga nakapag-voice over na si Bilas ay pinasa rin agad niya sa akin dahil medyo namamali-mali daw siya ng konti. At sino po pala mga kabilas na nakaka-relate dyan, yung mga damit na binungkos, yun ang pinaglalagyan ng rambutan pag napapadaan lang. Ganito nga pala mga kabilas, pag umuwi kami galing school, hinuhubad lang namin mga kabilas yung damit namin kahit kulay puti. Siyempre pagdating sa bahay, palo na naman. <laughs> Oh, ganyan mga kabilas ang gawa namin dyan mga kabilas. At siyempre mga kabilas, pagdating namin sa bahay, lalambing-lambingin lang namin ang aming nanay. Siyempre hindi na kami papaluin yan. At pagkatapos nga mga kabilas ay nandito naman kami sa may duryanan. Sakto naman may laglag na mga kabilas. At ayun mga kabilas, matanong ko nga po pala, bakit po kaya tuwing alas dose lang po ng umaga o alas dose ng gabi pumapatak ang bunga nito? Kuya Kim, ano na? Sa mga nakakapanood dyan mga kabilas ay pa-comment naman kung bakit alas dose lang pumapatak itong durian. At pagkatapos namin yan mga kabilas ay nakapanguha na rin kami nitong pinya. Ayan oh, nakapanguha agad kami nitong pinya mga kabilas. Pwede pwede ng pampudrip yan pagkatapos ito. At sa bandang baba nga pala dyan mga kabilas, diyan naggulungan ang mga durian. Ayan, nakakita pa nga si Kabilas. Pwede pwede na yung ipudrip daw oh, dalawa agad.
Oh, yeah, ayos.
Ayos, Bilas! At pagkatapos nga pala niyan mga kabilas ay agad ko nang niyaya agad si Kabilas. Papunta kami sa aming treehouse. Dadaan muna kami din sa duryanan. At dahil nga matarik mga kabilas ang daan dyan ay nagpahinga muna kami din sa may duryanan. Ipapakita muna namin sa inyo kung gaano karami ang bunga nito. At dahil nga alas tres ng hapon mga kabilas ay wala naman dito lalaglag. Tuwing alas dose lang yan, kaya kami safe na safe. At ito mga kabilas, nandito nga pala lahat ang mga kuha natin. At yan, napakarami pang bunga ng durian dito. Ang bababa niyan mga kabilas. Sa sobrang pagod nga mga kabilas ay mura naman ang amin na pagtriba niya ni Kabilas. Kaso sobrang taas mga kabilas. Nahirapan pa nga ako dyan mga kabilas. Sa sobrang taas nga mga kabilas yan, gusto agad akong pababain ni Kabilas dahil ako daw baka malaglag.
Pa.
Eh.
Woo. Alay.
Ah, pagkataas na inakyat mo ano.
Ang taas, bilas.
Oh.
Ako malaglag.
<laughs> Malaglag.
Ako malaglag.
Ah, ah, talon.
Ako malaglag.
<laughs> Ayoko na ng pagkababa pala naman niya. Uh. <laughs>
Kala ko nalaglag na ako eh. Para mawala ang stress nyo nga mga kabilas, ipatatawa na namin kayo kahit konti lang dahil sobrang pagod na pagod na kami galing sa baba. Sa sobrang tarik nga mga kabilas ang inaahunan namin dyan para na kami nakahalik sa lupa. Pero sulit naman mga kabilas pag ganito karami ang mga nakukuha natin, iba-ibang klaseng prutas. Pampood tree pa na naman yan doon sa ating treehouse. At sa nga po pala mga kabilas, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin dyan. Siyempre food tree pa naman, hindi natin palalampasin ito. Titry mo, o bayabas oh.
Payabas.
<laughs> Ay, ayun.
Mmm. Sarap. Mm.
Oh, siyempre ang akin naman. Oh, ito, pinya.
Mm.
Tamis. <laughs> Sarap. Siyempre, meron pa rin tayo. Oh, bilas. Yun, oh, durian, oh, bilas.
Oh, gusto nyo? Inyo na.
Ah, <laughs> sarap niyan, bilas.
Oh. Ah.
Oy.
Wow. Uh, grabe. Mm. Tama.
Oh, takom naman yun eh.
Mm. Uh, sarap. Mm.
Siyempre, mga kabilas, hindi natin palalampasin ito, oh.
<laughs>
Ha, ayan, oh. Pwede na natin dito buksan yan, oh. Mmm, sarap. Oh, wrong ring. Mm-hmm. Sarap, bilas.
Siyempre, mga kabilas, mainom naman tayo ng buko juice. Uh.
Mm-hmm. Kakaingit ka, bilas eh. Ako rin.
Ah. Ah. Uh.
Oh. Ah.
Uh, sarap.
Ah, sarap. Oh, bilas, oh. Oh. Papa mo.
Ah.
Huh!
Uh, uh, ayos. Uh.
Siyempre, tikim din ako na rin bayabas. Bayabas oh. Ah, sarap. Oh. <laughs>
Tikim din tayo ng pinya. Hmm. Hmm. Uh. Heart.
Sarap. Oh.
Yun, maraming salamat po sa inyo mga kabilas.
Kain tayo.